Mano po siya sa masa. Parang makakatulong siya.
Eh, ano po, Raffy Tulfo po.
Bakit po?
Tulfo pa rin.
Ah, siya kasi ang
Si Tulfo, bakit ma'am?
Bakit po?
Yun nga, marami na natulungan eh.
Ah, okay.
Pinaglalaban niya yung mga
Senador Raffy Tulfo.
Bakit po?
Andito po kami ngayon sa La Huerta Market, Parañaque. Magkakandak po kami ng Kalye Survey dito sa La Huerta. Ang mga option po ng pagpipilian sa pagka-presidente ay si Sara Duterte, Raffy Tulfo, um, Speaker
Dating Secretary Gibo Teodoro at saka si dating uh, Vice President Leni Robredo.
Gibo Teodoro, Robredo,
At si Speaker Martin
Martin Romualdez.
Romualdez.
Ayan.
O, lima po. At sa Vice Presidente,
Senador uh, Bong Go, Senador De La Rosa, Senador Grace Poe, si Senador Chiz Escudero at saka si...
Leila
Kalimutan ko yung isa.
Si Senator Leila de Lima, sabi
Bong Go.
Ayun, yung Senador Leila de Lima.
Ayan.
May posibleng tumakbo rin yan.
Yan po.
Okay po.
Ito po mga kasama ko si Rodel T V, Tropang F W, at La Swerte Channel. Yan o. Ito po ang La Huerta Market. Ayan. Ito mga kasama kong vlogger. Ate, magandang umaga po.
Nagkakumulita mo.
Magandang umaga din.
Ah, ate, magandang umaga. Anong pangalan niyo po?
Judith Vasquez.
Taga, taga saan si Ma'am Judith?
Ate, pakilakas po yung boses ha.
Pa?
Taga saan po kayo?
Taga saan?
Parañaque po.
Taga Parañaque. Ganito ang tanong natin ngayong umaga. Ngayong araw ang, kung ngayong araw ang gaganapin ang presidential election, uh, twenty twenty-eight, ah, sino ang iyong iboboto? Nandiyan ang opsyon si V P Sara Duterte, si Senator Raffy Tulfo, si Secretary Gibo Teodoro, nandiyan si Speaker Martin Romualdez, at si dating V P Leni Robredo. Sino yung inyong iboboto?
Isa lang po.
Senador Raffy Tulfo.
Bakit po?
Ah, siguro po yun ang napupusuan ko sa ngayon.
Ah, yun talaga napupusuan mo. Okay po, dumako po tayo ate sa pagka-vice presidente, ano.
Ayun lang talaga, Raffy Tulfo lang.
Bibigyan po din namin kayo ng ano ano ng pagpipilian. Malakas po ang tunog ni Senador Bong Go, Senador Bato de la Rosa, Senador Chiz Escudero, dating Senadora Leila de Lima at saka si Senador Grace Poe. Sino po sa kanila ang napupusuan niyo?
Ah, si ano na lang siguro, si Leila de Lima.
Bakit po?
Right.
Eh kasi yung mga kinaso sa kanya, baka sakali malinis. <laughs>
So, ang napili nyo, Tulfo at De Lima, sa Vice.
Apo.
Okay.
Okay, ate, thank you ha.
Salamat eh. Salamat. Salamat eh sa pandak.
Ay, sa
Si Ma'am Aisha, taga saan?
Taga Las Piñas po.
Taga Las Piñas. Ito ang tanong ko ngayon, te. Bali, kung ngayon ang gaganapin ang presidential election twenty twenty-eight, sino ang inyong iboboto? Ang opsyon natin ay nandyan si Vice President Sara Duterte, nandyan si Senator Raffy Tulfo, nandyan si Secretary Gibo Teodoro, nandyan si Speaker Martin Romualdez, at saka si dating V P Leni Robredo.
Yan lang po.
Leni po, Leni Robredo.
Yan lang po ang pagpipilian.
Bakit, ma'am?
Leni Robredo. Bakit po?
Kasi ano eh, parang ano siya sa ano, mababang masa mama, mama, masa po, ma, mano po siya sa masa.
Oh.
Parang makakatulong siya lang maayos.
Maano po? Okay po, nakapili na po kayo ng uh, presidente nyo, ano? Dadako naman po tayo ngayon sa Vice Presidente.
Vice Presidente.
Kung sino po yung inapupusuan, ano? Bibigyan, bibigyan ko po kayo ng opsyon. Malakas po ang tunog ni Speaker Martin Romualdez. Hindi, pero magbibipi rin yan eh. Malakas din ang tunog niya. Si Senador Bato de la Rosa, si Senador uh, Bong Go, Senador Grace Poe, at saka po si Senador Chiz Escudero.
Bongo.
Alin po doon na napupusuan nyo?
Isa lang po.
Grace Poe.
Grace Poe. Bakit naman po?
<laughs> Yun lang po. Parang siya yung ano eh, siya yung maayos.
Anong gusto mo? Napupusuan mo.
Napupusuan ko lang siya.
Ah, okay, thank you po.
Okay, salamat.
Salamat eh ha, sa interview ha. Salamat.
Ah, taga Parañaque.
Parañaque.
Ganito ang tanong, no? Ngayong, kung ngayon araw ang eleksyon na presidential election ng twenty twenty-eight, sino ang iboboto nyo? May pamimilian kayo si Senator Raffy Tulfo, si Inday Sara Duterte, si Secretary Gibo Teodoro, si Spe- Speaker Martin Romualdez, at saka si
Speaker Martin Romualdez.
Dilima.
dating V P Leni Robredo.
Si ano nga, Tulfo.
Si Tulfo, bakit, ma'am?
Tulfo.
Po, bakit po?
Yun nga, marami na natulungan eh.
Ah, okay.
Pinaglalaban niya yung mga mahihirap ba.
Okay.
Okay po. Ito po yung pangalawang tanong namin, ano,
Salamat.
Okay.
ate. Halimbawa lang talaga meron ka nang napili, ano, diyan sa ano mo, sa pagka-presidente. Ngayon, ang tanong naman namin, sino sa vice-presidente yung ang gusto mo, yung
Ang gusto mo.
Sino naman?
napupusuan mo? Ito po yung pagpipilian.
Sino naman? No.
Si Bato, Senador Bato de la Rosa, si Senador Bong Go, si Senador Grace Poe, at saka si Senador Chiz Escudero. Sino po?
Si Bongko.
Bonggo.
Bong Go.
Bongko. Bonggo.
Bonggo naman siya.
Ah, okay.
<laughs> Tulfo, Bonggo. Ayun, maliwanag.
Thank you, thank you, Nay.
Thank you po. Nay, salamat po.
Sige.
O sige, mamili ka na.
Apat na taon yun.
Si Tulfo ako, gusto ko.
Sandali nga, ipo-formalize na natin, ma'am. Magandang umaga, ma'am. Anong pangalan niyo, ma'am?
Si ano, Daisy.
Dito po sa La Huerta Market kayo nagtinda po, ano?
Si Ma'am Daisy, taga saan?
Sa, ah, sa pa, dito lang sa Parañaque.
Opo.
Si Ma'am Daisy, taga saan?
Parañaque po.
Parañaque. Ganito yung tanong natin, natin, no? Ah, kung ngayong araw ang presidential election ng twenty twenty-eight, sino ang iyong iboboto? Nandyan si Senator Raffy Tulfo, si V P Sara Duterte, nandyan si Secretary Gibo Teodoro, nandyan si Speaker Martin Romualdez, at nandyan si dating V P Leni Robredo. Sino ang pipiliin niyo, ma'am?
Si, ano ako, si Raffy Tulfo talaga ako. Dati, oo.
Raffy Tulfo ka talaga.
Oh.
Dati pa talaga idol ko yan.
Okay.
Bakit po?
Nakakadalawa na si Tulfo.
Kasi maraming nagawa na yan eh.
Mm.
Maraming natulungan.
Okay.
Kahit wala pa sa ano, politics.
Sayang nga yung nakaraan, di siya tumakbo eh. Dapat siya tumakbo, di ba?
Tumakbo siya.
Ah, tumakbo.
Senador.
Kaso hindi siya, ano, hindi siya, na, eh, binoto ko kaya yan.
Senador.
Number one yan.
Ngayon po ito ate, punta po tayo dun sa pangalawang tanong ano. Okay, ang napili niyo po si Idol Raffy, Senador Raffy Tulfo. Ano ngayon, sa pagka-vice presidente naman po, bibigyan po namin kayo ng line-up ano. Malakas po ang tunog ni Senador Bato de la Rosa, Senador Bong Go, Senador Grace Poe, Senador Chiz Escudero at saka si dating Senador Leila de Lima. Sino po kayo ang pagpipiliin dun sa mga yon?
Sa B C naman. B C naman, te.
Ah, si ano ako? Si Bato.
Bato de la
Si Bato.
Oo.
Rosa.
Tulfo, Bato kayo.
Oo.
Presidente, Tulfo, saka si Bato.
Tulfo, Bato.
Okay, yun lang po.
Oh, dalawa na.
Thank you po ha.
Sige ate, <laughs> sa paunlak.
Ganda yan, ate. Sige po.
Salamat te. Ren.
Magandang umaga, ma'am. Ano pangalan niyo po?
Ra- I'm Roxanne Abadjan.
Taga Parañaque ka, te?
Yes po.
Taga saan Parañaque?
Dito po sa may Capistrano.
Ito yung tanong namin ngayong umaga. Ah, ngayong araw, ang presidential election twenty twenty-eight, sino ang iyong iboboto? Nandyan si V P Sara Duterte, nandyan si Senator Raffy Tulfo, nandyan si Secretary Gibo Teodoro, nandyan si Speaker Martin Romualdez at si dating V P Leni Robredo.
Ah, si ano po, Raffy Tulfo po.
Pili ka po, isa lang.
Bakit po?
Tulfo pa rin.
Ah, siya kasi ang totoong tumutulong sa mga mahihirap eh.
Okay.
Siya rin ang tumutulong sa mga inaabusado tulad ng mga employers po. Siya din ang tumutulong para tumaas ang sweldo ng mga employee. Katulad sa amin, mga vendors po, kakapiranggot lang din naman po ang kita namin. Kung mawawala kami sa ganitong hanap buhay, wala kaming ipapakain sa pamilya. Siya po kasi nag tinitingnan niya ang bawat isa kung sino ang dapat tulungan.
Ayun. Mga mahirap.
Tumutulong po talaga siya.
Okay.
So, Raffy Tulfo kayo.
Raffy Tulfo po ako.
Okay.
Okay ate, ito po. Dito sa pangalawang tanong namin, ano.
Second, second tanong.
So may napili ka na sa pagka-presidente, ano. Kung sakali ngayon ang eleksyon.
Yes po.
Ngayon, malakas ang tunog sa pagka-vice presidente ni Senador Bong Go, Senador Bato de la Rosa, dating Senadora Leila de Lima, Senador Chiz Escudero, at saka si Senadora Grace Poe. Sino po doon ang pipiliin niyo?
Si Grace Poe po, ma.
Grace Poe. Bakit naman po?
Yes. Siya po kasi yung ano, yung <laughs> Hindi ko maipaliwanag. Pero Grace po talaga.
Basta Grace Poe ka.
Grace Poe.
Tulfo, Grace Poe.
Grace, opo, kasi siya yung totoong nagseserbisyo ng senadora.
Malakas sa La Huerta
Senador.
Ate, salamat ha.
talaga si Tulfo. Saka si... Thank you po ate ha.
Thank you po, thank you, thank you.
Maganda naman pre.
Katapos ang tanong.
Isa lang pamiliin mo doon sa tanong ko.
Okay, tanong ka na. Tropang F W.
Ay, sandali ah. Ah, start na tayo. Ah, sir, ah, ano pangalan niyo po?
G L po.
Si Sir G R, taga saan?
Pakilakas po yung boses.
G L po.
Taga rito ka lang, sir. Oh, Parañaque. Ah, La Huerta, ano?
Okay, bali ganito ang tanong natin, no? Kung ngayon ang gaganapin ang presidential election ah, twenty twenty-eight, sino ang iboboto mo na pagka-presidente? Nandyan si ah, V P Sara Duterte, nandyan si Senator Raffy Tulfo, nandyan si ah, sa Speaker ah, Romualdez, nandyan si
Romualdez.
Dating uh, Vice President Leni Robredo.
Ayun eh, Robredo. Oh, yan.
Sino sa kanila pipiliin mo? Ay, buboto mo.
Si Raffy Tulfo na lang sa akin.
Raffy Tulfo.
Bakit naman?
Eh, siyempre, tumutulong siya sa ano eh.
<laughs> Mahirap.
Sa mahihirap eh.
Ah, okay.
Talagang Tulfo, no? Sa La Huerta talaga, Tulfo ang number one, ah.
Ah.
Ah, oh,
Siyempre.
Okay, ito yung pangalawang tanong, ano?
tanong ka.
Siyempre, nakapili ka na sa pagka-presidente, ano? Sa vice-presidente naman tayo. Malakas ang tunog ni Senador Bato de la Rosa, Senador Bong Go, si, si Senador Chiz Escudero, dating Senadora Leila de Lima.
Yes. Laila.
Sino sa kanila?
Ayaw ko dyan kay Bato.
Hmm.
Yung isa pa si ano.
Senador Bong Go, Senador Chiz Escudero, Senador Grace Poe, kasama pala yan sa matutunog.
Doon na lang ako kay sa kay Crispo.
Grace Poe ka.
Grace Poe.
Tulfo, Grace Poe ang tandem mo.
Okay.
Ah.
Kung ngayon ang eleksyon.
Okay, sir. Thank you, ah.
Okay, salamat sir ha.
Sige.
ah, good morning. Ano pangalan niyo po?
Ina po,
Si Ma'am Ina, taga saan?
taga Parañaque, La Huerta, Parañaque.
Ah, ganito po ang tanong, no? Ah, ngayong araw gaganapin yung presidential election twenty twenty-eight. Sino ang inyong iboboto? Nandyan si V P Sara Duterte, nandyan si Senator Raffy Tulfo, nandyan si Secretary Gibo Teodoro, nandyan si Speaker Martin Romualdez, at saka nandyan si dating V P Leni Robredo. Sino ang inyong iboboto?
Sara Duterte po.
Okay, bakit?
Bakit po?
Um, gusto ko sana ituloy niya yung mga plano ng papa niya, eh, ng tatay niya. Kasi marami naman nung pag-upo ni Mister Duterte, opo, marami naman din po siyang nagawa.
Sara talaga.
Para sa akin po, ah, para po balik yun sa Drug addict.
Ah.
Okay.
Kasi nabawasan po talaga eh. Sa lugar namin, nabawasan po talaga.
Bakit po ngayon po anong nangyari?
Um, hindi naman sana dagdagan. Ibig sabihin, para mas dire-diretso. Kasi nung umupo si Duterte, may pagbabago. Then, kung yung anak, baka dumiretso pa yung pagbabago.
Ipagpapatuloy ika.
Okay, pagpapatuloy niya eh.
Okay, ate, ito no. Nakapili ka na ng iyong presidente. Dadako ta ngayon sa vice presidente. Malakas ang tunog ni Senador Bato de la Rosa, Senador Bong Go, Senador Grace Poe, Senador Chiz Escudero, at saka si sino isa to? Senador uh, Leila de Lima.
Leila de Lima.
Bato de la Rosa.
Yes, me.
Kasi, alam naman din natin, nakapanig yun kay ano, 'di ba? Yun din yung ano, ano nila.
Pareho mo.
Doon na ako sa <laughs> may linya na talaga ako din.
May isip talaga gusto mo, te, ha?
Siyempre, yung magkakateam na.
Ah.
Kasi para yung ano, plano nila, yun din, dire-diretso.
Ah.
Kasi siyempre kung magkakaibang panig yan, talo-talo pa yan kung ano ipapatupad.
Ah.
Okay.
Ate, thank you ah.
Sara Bato. Thank you, te.
Thank you din po.